Ibinahagi ng aktres at chef na si Judy Ann Santos-Agoncillo ang kanyang experience matapos siyang sumabak sa isang exclusive cooking challenge na pinangunahan ng world-renowned chef na si Gordon Ramsay. Sa nasabing cooking challenge, gumawa si Judy Ann ng signature Filipino dessert na halo-halo sa ilalim lamang ng sampung minuto. Simpleng halo-halo lang naman that we have to finish building in ten minutes, but that was the fastest and nerve-wracking ten minutes of my life, pahayag niya. Pag-amin ni Judy Ann, na-intimidate din siya kay Chef Gordon. Probably, nakaka-intimidate for the simple reason, of course, he is Gordon Ramsay. Plus the fact na napapanood mo siya and alam mong world-renowned chef siya. Wika niya sa isang interview ng A B S C B N News. Yung alam mong may binibit kang time and you have to present it to Chef Gordon and yung hope mo lang na sana magustuhan niya. Pagpapatuloy pa nito. Sa isang Instagram post, sinabi ni Judy Ann na tila hindi siya makapaniwala sa kanyang naging experience. Never in my wildest dreams I thought that this would happen in my lifetime. Ilang beses kong kinukurot yung sarili ko, totoo ba to? Pinaprank ba ako? Pero totoo eh. Wika niya sa kanyang post. Yung mga pinapanood namin ng anak ko ng mga cooking competitions ni Chef Gordon, syempre, nandun lang din yung wonder mo na ano kayang feeling ng nandyan. Naramdaman ko ngayon. Na-achieve ko ngayon yung pakiramdam. I think those are literally the priceless moments talaga. Saad niya. Ayon pa kay Judy Ann, grateful din daw siya sa kanyang naging experience. It was the best. Hindi ko alam what I did to deserve this, but I'm so grateful for the experience. Pahayag niya. Mabuhay at ilalaban ko ang pagkaing Pilipino. Dagdag pa nito. Matatandaan na kamakailan lamang ay ibinahagi ni Juday na graduate siya sa culinary school.